Good morning, guys! Ayan. So, maghanda tayo ng mga benta natin kasi mamimili ako sa supermarket ngayon. Ayan. So, ang dami kong coins ngayong araw na to. So, kailangan natin siyang i-dispose. Pero, magtitira tayo ng konti kasi nga kailangan natin ito sa ating tindahan, pangsukli. So, ayan. Dito na tayo sa bahay. Ang dami kong nakuhang free. Ayan. Ito yung mga pangdagdag, ano natin, pangdagdag kita. Wait lang. Babalik rin natin yung camera. Ayan. So, dun, dun sa pagpasok sa may entrance, pagpasok sa may entrance, dun sa entrance kanina, ayan, ito yung mga bubungad. Hindi na ako nakapag-video kasi nga may mga music sila doon. Baka tayo ay makopyright. So, in-stop ko yung video ko. So, ito yung mga ibang mga nakuha ko dyan. Ito, palagi ko siyang nakukuha doon. Ayan, yung may mga pa-free na three plus one. Ayan, hindi ko alam kung alin ang free nila dito. Kung ito ba o ito o ito o ito. Wait lang, may visitor. Kaya balik tayo. Sobrang init na kasi doon sa labas kaya ang daming bumibili ng yelo. Ayan. Ang benta, ang bentahan ko nito ay twenty-two. So may free na tayong isang twenty-two. So kumuha ako ng isa, dalawa, tatlo. Ayan, tatlo. Ayan, balik natin doon. And ito, save, save ka lang naman dito ng um, two fifty pesos. Pero sayang din yun. Buy five, nakasave ka dun sa isa ng two fifty pesos. Pero parang bakit kinalawang? Ayun oh, may kalawang yung ano nila. Pero hindi naman siya expired. Expired niya ay ano pa to? Ah, baka nasa loob ng lata. Tapos ito, ten pesos din ang save niya. Ayan, sa apat na, ah, tatlong cup noodles lang pala na La Paz Batchoy. So isa lang yung kinuha ko. And itong Magic Sarap naman, lagi naman tong may free na papel. Ah, isang, isang ano lang pala, isang pirasong Magic Sarap ang free niya. Pero okay lang, five pesos pa din naman. Tapos itong sinigang, may free siyang isang Knorr na chicken. Ah, Knorr chicken. Dalawa yung kinuha ko nitong ganito eh. Hindi ko alam kung nasan yung isa. Baka naandun sa box. Ayan, may isa siyang Knorr chicken na for eight pesos. And itong close up, fifty-five percent, fifty-five percent. Wala pala to. Yan, naisama ko lang siya dyan kasi nga ito ay pinabibili ng isang neighbor-neighbor namin dito. Tapos itong Bear Brand na swak, nakasave ka ng five pesos sa dalawang, dalawang tie na tig eight peraso. fourteen ang bentahan nito. Dalawa din yung kinuha ko nito, kaso nabuksan ko yung isa kasi nga nung pag, pagdating ko dito kanina sa tindahan, may bumili ng gatas, so nawalan tayo. Tapos itong Sisters na yan, ang free niya ay isang panty liner na Sisters din ito. Ito ang free niya. Ang benta ko dito ay twelve. Ayan, so bali dalawa. Ang free ay isang panty liner. Ayan, dalawa yung kinuha natin. And itong Kami na tissue ay, ang free niya ay isa, eleven. O, di meron na tayong eleven dyan. Ayan, so okay, okay din naman. Tapos dumating yung aking jelly juice. Uli. Ito. Kasi nag-order ako kay kuya, naibenta ko na yung, ayan, nakasil pa. Happy Sip. Naibenta ko na kasi yung tatlong box. Tapos nabuksan ko na yung dalawa. Ayan, so may lima pa uli na three hundred fifty yung binayaran ko kanina. Ayun na yung dalawa. May bawas na to eh. Ayan, oh, nabawasan ko na siya. Ayan, magpapalamig ulit tayo mamaya kasi nga sobra ang init. Tapos ito yung kasama dun sa box. Ayan, mga chichirya. Hindi ko na halongkatin. Tapos biskwit yung mga nasa loob. Ayan, mga biskwit yan. Tapos dito sa isang box, ayan, mga, ano ba to? Mga candies. Ganyan. Ito, yan, puro mga ano lang yan, mga candies. Ah, ito pala yung isa, yung sinigang. Sinigang na ano, yan, isang box yan. Nahalongkat ko na. Ang laman niyan, ito. Tapos yung iba, yung non-food. Ito na yung mga sabon-sabon. Ayan, nakakuha din ako ng free ng mga Downy. Ayan. Mga ganyan o mga buy six get one. Tapos yung mga sabon na yan nasa ilalim na. Ayan guys. Ito na may as always kong ginagawa. Kaya hindi ko na siya i-haul. Tapos ang napagbayaran ko sa grocery kanina ay nasa five thousand eight hundred eighty. And iniles nila yung, uh, five hundred pesos na na-redeem ko sa, na, nakuha ko sa reward sa value card. Ayan. Kasi nagastos ko na yung one thousand five hundred, so meron pa ako natitirang five hundred pesos sa value card ko. Kaya kinuha ko na rin. Sayang naman, pinangdagdag ko na siya dito. Tapos yung resibo ng sigarilyo, eto, kumuha lang ako ng per kaha. Kasi darating naman si J T I next. Uh, itong week na ito, dadating siya. Bali, seven hundred eighty-six, kumuha ako ng Camel. Tatlo, isang Marlboro Red, isang dalawang red at saka isang black, one fifty-five. Ganon din ang price nila kahit kumuha ko ng per kaha or per rim, one thousand five hundred fifty-five. Ang isang rim na Marlboro, one thousand seven naman ang isang rim na camel. Barya ko na dapat i, ano, isasama ko sa grocery. Kaso hindi ko na siya naisama kasi nga, 'di ba, nakuha ko na yung points ko dun sa value card, kaya ilagay na lang muna natin siya dyan. At itong anak ko ay nag-i-study ngayon. Ayan, yung mga ano, mag-aayos na lang ulit ako mamaya kasi nga meron silang module, naka-module sila ngayon. Okay. At mag-aayos muna ako ng mga paninda ko doon sa labas at mamaya pagkatapos ay kakain ako. Iniintay ko lang yung pamangkin ko kasi dito raw makikikain. Pagod-pagod na naman si Madam Tindera ninyo, ang inyong tindera ng masa. So, ayan. Uh, baka makapag-update ulit ako mamaya yung benta-bentahan natin sa maghapon. Kasi maaga pa naman siya, nasa eleven thirty pa lang. So, kaya pa natin makapag-vlog mamaya. At isasama ko na lang dito sa aking first vlog. Thanks!